Hindi rin nakaligtas sa perwisyo ng baha ang iba't ibang ospital sa Metro Manila. Pasintabi po sa mga nanananghalian pero hindi lang mga pasyente, pati na ang ilang bangkay sa morgue sa mababang palapag kinailangang ilikas. Balitang hatid ni Salima Refran.
Sa pag-apaw ng krisis sa Barangay Damayang Lagi sa Quezon City, naperwisyo pati mga pasyente at kawani ng De Los Santos Medical Center sa E. Rodriguez Avenue.
Sa tubig, yung ganun. Kasi nagkakaagawan na rin sila sa tubig eh, tsaka pagkain.
Sinubukan natin, kaya lang sobrang lakas ng current. Uh, nanggagaling dito sa creek from Araneta Avenue kasi meron isang pader na nabasag eh. So yung lakas ng current uh, nagka-cut across dito sa Irod. So kahit na yung mga floating platforms natin, hindi kayang tumawid kung uh, malakas.
Ang bahagyang pagliwanag ng kalangitan at paghupa ng tubig, sinamantala ng Philippine Marines para maipasok ang kanilang amphibian vehicle para maabot ang natrap na mga pasyente at residente. Kabilang sa mga na-rescue ang matandang babaeng ito na magdamag na hindi nakalabas ng kanyang bahay. Ang pasyenteng ito naman, inilabas sa De Los Santos para ilipat sa ibang ospital.
Mahirap naman, walang tubig doon, walang kuryente, may current pero konti lang. Eh, we do not know when that will last. O, to, baka today, this morning, mawawala na.
Pero nang muling bumuhos ang ulan at umapaw ang San Juan River, nagkolaps ang pader ng ospital at pinasok ng tubig ang morgue nito. Mabuti na lang at kahapon pa naialis ang mga natirang bangkay rito.
Dito kasi hindi nag-i-stock ng patay, mga two hours, four hours kinukuha na.
Sa parking lot naman ng ospital, isang rebong animoy laruan lang na ibinangga ng rumaragas ang tubig sa isang nakaparadang Montero. Pero hindi na ito problema ng may-ari ng Montero na nasa ospital raw para sa nanganak niyang misis.
Ngayon at nandiyan na yung baby namin, parang siya na lang yung blessing din. Sabi nga ng wife ko, sasakyan lang yan. Ah, ma- ma- bibigyan tayo ulit ng Panginoon dyan.
Maging ang U S T Hospital sa Espanya sa Maynila, di rin nakaligtas sa baha. Pinasok ng tubig ang basement pati emergency room ng ospital.
Hirap talaga. Kasi yung pagtatransfer daw yung San Vicente Ward, nilipat pa namin sa taas nung binaha sila sa, sa ground floor eh.
Sapat pa naman daw ang pagkain para sa mga staff at pasyente ng ospital. Ang mga bantay naman.
Hindi na po na nila kailangan sumulong sa baha. No? Matutuloy yung pagbabantay nila sa pasyente nila. May pagkain naman po sila.
Pero ang ground floor ng U E R M Memorial Medical Center, kung saan matatagpuan ang emergency room, admitting section at kantinang ospital, nagmistula ng lawas sa baha. Stranded ang mga pasyente at kanilang mga pamilya, pati mga kawani ng ospital, lalo na nang umabot ng lagpas tao ang baha rito.
Wala kaming mapagkunan ng pagkain. So kung ano lang yung nandun sa amin, tinapay, tubig, pinagkakasya lang namin.
Salima Refran, G M A News.